Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Filipos 2:13. Ang sabi, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Now, may mga pagkilos o kumikilos ang Diyos sa atin upang magawa natin ang kanyang kalooban. Hindi po bilang puppet, kundi pagpapakita ng Diyos ng kabutihan sa atin para mas lalo po tayong mapalapit sa Kanya, sumamba sa Kanya, at tumawag sa Kanya. Mga kapatid, ang ating pag-uusapan ngayon, Diyos ang gagawa ng paraan. Unahin lang natin siya. Ano po ang mga posibleng paraan ng Diyos kapag inuuna natin siya lagi? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una po, gagamit siya ng mga instrumento para sa atin. Minsan po, umiiksi na tayo sa pwedeng magawa ng Diyos. Minsan nawawalan tayo ng tiwala sa Kanya at ginagawa o kumikilos na lang tayo sa ating sariling pamamaraan. Minamadali natin ang sitwasyon, ang blessings, ang ating plano o gusto. Minsan ay nanghihinayang tayo na pumunta sa church every Sunday dahil manghihinayang ka sa trabaho mo, sa sasahurin mo at sa oportunidad. Pero kapatid, I encourage you na unahin mo si Lord. Siya muna bago iba. Oras muna para sa Kanya bago iba. Bakit? Dahil siya ang gagawa ng instrumento para mabuhay at mag-success tayo. Tatawag siya ng tao, gagamit siya ng tao para maging channel of blessings para sa'yo. Ang negosyo mo, pwede niyang bigyan ng maraming customer. Ang application mo ay pwede niyang gawa ng paraan. Ang sakit mo ay ituturo ka sa tamang doktor. Kung nawawala ka, iga-guide ka niya sa tamang tao para mapagtanungan mo. Kung may sasakyan kang mapapahamak sana, may lumapit sa iyong tao at pinilit kang lumipat sa iba. Kung naghahanap ka ng katotohanan, bibigyan ka ng Diyos ng tamang tao o lingkod niya para doon ka matuto at lumago. May mga paraan ang Diyos o pagkilos ng Diyos sa mga taong bukas ang puso para sa Diyos, lalo na kung inuuna siya sa buhay natin. Sinasabi nga sa Jeremias 17:7, mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh, pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Ano po ang mga posibleng paraan ng Diyos kapag inuuna natin siya lagi? Una po, gagamit siya ng mga instrumento para sa atin. Pangalawa, mapupunta tayo sa sitwasyon o pangyayaring napaka-perfect ng timing.
Sa ministry bilang pastor na nagdadala ng church, may pamilya, at nagbibigay aral, encouragement, advice, comfort, counseling, at marami pa. Baka isipin ninyo na hindi na sila kinakapos ng financial needs. Akala ninyo hindi na sila nagkakaproblema. The truth is, kailangan din nila ang comfort, ang encouragement, ang magpapasaya sa kanila. Mga ilang buwan na ang lumipas. Alam ni Lord na marami akong pangarap sa church. Marami akong project sa church at maging sa aking pamilya. Praise God! Sa awa at biyaya ng Panginoon, isa sa mga subscriber natin dito na kinalabit ng Diyos at ginamit ni Lord para ma-meet ko ang hiningi ko sa Kanya. Kaya masasabi kong perfect timing iyon. Big encouragement iyon para sa amin. Alam kong ang bawat isa sa atin ay may mga pangarap at gustong marating. Ang iba nakamit na, ang iba ay nagpe-pray at patuloy pang nangangarap. Kapatid, kung ipagkatiwala mo ito kay Lord, umaasa ka sa kanyang plano at pamamaraan, ibibigay niya ito sa perfect timing niya. Ano ang sabi sa Kawikaan 16:3? Ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Tandaan kapatid, makamit man natin ang lahat dito sa mundo, pagsawaan mo rin ito. Mawawala na ang joy mo, ang excitement mo. Kaya mangangarap ka na naman uli. Hindi ibig sabihin na makuha mo ang gusto mo ay hindi mo na ipagkatiwala sa Diyos ang mga gagawin mo. Huwag nating kalimutan kapatid, hindi pa rin tayo ang may hawak ng ating buhay. Hindi pa rin tayo ang may hawak ng ating hininga, ng ating kalusugan, ng ating oras at ng ating bukas. Ang pagtitiwala sa Diyos kapatid, tandaan natin, panghabang buhay ito. Kaya patuloy nating i-commit ang lahat ng ating mga ginagawa sa Diyos. Ano po ang mga posibleng paraan ng Diyos kapag inuuna natin siya lagi? Pangalawa, mapupunta tayo sa sitwasyon o pangyayaring napaka-perfect ng timing. Pangatlo po, pinapatigil o pinapakalma niya ang mga bagay na ating kinatatakutan. Nangangamba ka ba dahil may sakit ka? Puno ka ng utang? Takot ka ba dahil lagi kang kapos at napakahirap hanapin ang pera? Takot ka bang maubos ang savings mo? Takot ka bang mawala ng trabaho? Marami po tayong mga pagsubok na kinakaharap. Mayaman man o mahirap, makakaranas pa rin ng pagsubok. Takot, pag-aalala, stress o mga problema sa buhay. Mga kapatid, hindi natin kontrol ang panahon at ang mga sitwasyon. Ang takot, ang stress, ang worries, ang mga anxieties, depression ay kusang dumarating minsan sa ating buhay. Subalit huwag nating kalimutang makapangyarihan ang Diyos.
At kaya niyang pakalmahin ang mga bagay na ating mga pinangangambahan o kinatatakutan. Kung naalala po ninyo ang story ni Daniel, nang siya ay akusahan at hatulan na itapon sa leon. Alam kong bilang tao ay makaramdam siya ng takot. Subalit siya nga ay itinapon sa kulungan ng leon at tinakpang mabuti. Now, kung ikaw si Daniel, ano ang mararamdaman mo doon? Maaring hopeless na siyang makalaya at makatakas at siguradong lalapain siya ng mga naglalakihang mga leon. Pero anong nangyari? Pinakalma ng Diyos ang puso, ang takot at sobrang pangamba ni Daniel. Bakit? Dahil pinigil ng Diyos, hinadlangan ng Diyos at kinontrol ng Diyos ang leon. Kaya kapatid, ano ba ang mga pinagdadaanan mo ngayon? Alam mo bang pwede ka ring pakalmahin ng Diyos? Pwede niyang alisin ang ating depression, ang ating mga anxiety, ang ating worries o mga kinatatakutan? Ang Diyos ay mas makapangyarihan sa ating mga pinangangambahan. Kaya kapag buong puso tayong maglingkod sa Diyos, unahin ang Diyos, magtiwala sa Diyos at sa kanyang kakayahan, unti-unting hihilom ang mga kinatatakutan natin at malalampasan natin ang lahat at bibigyan tayo ng Diyos ng panibagong sigla at pag-asa. Ano ang sabi sa Matthew chapter 6? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kaya hindi po tayo, kapatid, pababayaan ng ating Diyos. Lahat ng ating mga hinihiling, kahilingan, o kung anumang mga worries o kabalisahan, bibigyan po tayo ng tagumpay ng ating Diyos at kaligayahan. So ano po ang mga posibleng paraan ng Diyos kapag inuuna natin siya lagi? Ang una po, gagamit siya ng mga instrumento para sa atin. Pangalawa, mapupunta tayo sa sitwasyon o pangyayaring napaka-perfect ng timing. At pangatlo, pinapatigil o pinapakalma niya ang mga bagay na ating kinatatakutan. Now, ang ating application po ngayon, number 1, magtiwala sa Diyos na lagi siyang may instrumento para sa ating mga daily needs. Pangalawa, huwag pilitin at pangunahan ang Diyos. Makuha lang ang ating gusto. Bagkus, hayaan natin na si Lord ang gagawa nito sa perfect timing niya. Pangatlo, paniwalaan ang kakayahan ng Diyos na magagawa niyang alisin at pawiin ang lahat ng ating mga kinatatakutan. Maglingkod lang tayo ng may katapatan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.